Boss Mike.
Doon, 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 doon.
Ay, boss,
Tayo lang, tayo lang kayo. Naglalakad, sir. Wala pa signal, hindi signal.
Boss, okay na? Sir, sir, okay na, okay na.
Sige, on mo na. Okay, on mo na. Yan.
Nay, nay, halika, nay. Saan ka, saan ka?
O, alagaan nyo na yan, ha? Thank you po! Huwag nyo na tirahin yung kable. Huwag nyo na tansuin.
Wala dito yun!
Pahuli natin! Yan. Yan. Magastos magkabit ng bumbilya. Magastos magkabit ng kable. Di ba? Pag nasisira, kayo rin naman ang napeperwisyo. Delikado pag nagmomotor ka. May tatawid na bata, madilim. Kaya inilawan na ng buo. Alagaan nyo na lang.
Yes po, Yorme!
Para sa inyo yan. Para sa inyo. Ha? Mag-ingat kayo. I love you. Alas 10, uwi na. Ha?
So, ayan na po. At maliwanag na po dito mga kababayan. So as you can see, kaya matagal-tagal din ito nga hindi na pailawan ito nga Zobel Street. Ayan, so kitang-kita na yung mga ano natin dito. Ayan. Maliwanag na po. So, grabe.
Join, join, join.
So,
Check.
Puro sa lompas. Maiwasan natin sila. Sana alagaan na lang para sa Oh, two joints, two joints. Marami naman na o mag-iingat kayo. O, mamaya uwi na kayo, ha? Mag-ingat kayo. Mag-ingat kayo.
Nabuhayan na naman po mga kababayan ng Zobel. So as you can see, hanggang doon sa kabila, hanggang doon sa dulo ay apakaliwanag na po.
Okay.
Wala na, wala na. Para ano na.
Jen! Dito ka, Jen! Ay!
After 2 weeks, babalik na po sa akin para
Liwanag ah.
So ayun mga kababayan, no? Ito ay Zobel Street. So kanina pagpunta natin dito ay sobrang dilim at nakakatakot po dito. At ngayong araw ay pinailawan po ito ng ating butihing Mayor Isko Moreno Domagoso at ganito nga po kaliwanag dito sa ngayon. Andun pa si Yorme at pinagkakaguluhan siya ng ating mga kababayan. No? First time mga kababayan, ilang taon din bago mapailawan itong area na ito. Ayan. Grabe yung liwanag oh. Solid na solid talaga. Ayan po. Ayan. Ay, mga ilaw na yan oh. Ayan.
Shoutout, boss. Shoutout sa SOC.
So Joyce, ano?
Pagbutihan natin maigi yan, ha.
Sino?
Yung SOC na yan, ha. Shoutout yan, ha.
Ayan. Liwanag. Solid yung liwanag mga kababayan. Interview.
Ito. Oo.
Yun lamang po mga kababayan. Maraming salamat sa panonood at God bless po sa atin lahat. So thank you.
Sir, good evening.
Good evening po.
Pwede po kayo matanong?
Pwede naman po.
Sir, madilim po itong lugar nyo, no? Gaano na po katagal na madilim dito?
Yes po. Yes po. Matagal-tagal na rin po kasi hindi lahat ng solar lights is gumagana nung hindi pa yan yung pinapalit. So magandang way din siya para mas mapaliwanag yung part na to, lalo na sa mga motorista natin.
Tanong ko lang, sir. Itong lugar ito ay madilim, agarang kumilos ang ating mahal na Mayor Isko Moreno Domagoso, no?
Yes. Yes.
Ngayon araw na to, ngayong gabi na to, papailaw na at bubuksan na ilaw. Ano pong masasabi nyo po?
Super thankful kami kay Yorme kasi kahit na bago pa lang siya sa pagkaupo niya, nandun siya para gumawa ng way para mapaganda natin yung Maynila na hindi masyadong nakikita nung mga tao na Manileño. Kasi itong part na to is hati na siya ng Manila tsaka boundary na siya ng Makati. So maging magandang way to para maging makita rin na may kahit papano, kahit bago pa lang si Yorme, andun siya para umaksyon. Ayun.
Sir, last na lang, anong mensahe niyo po sa ating mahal na Mayor Isko Moreno Domagoso?
So ang mensahe ko lang po kay Yorme is maraming salamat po, hindi po kami nabigo sa pagsuporta at pagboto sa inyo. Ayun lang po.
Maraming maraming salamat po. God bless you po. Ayan. Tunay na liwanag sa dilim.
Evening!
Good evening.
Nay, tanong ko lang po, gaano na po katagal na madilim dito sa lugar nyo?
Nung tinanggal na ito rito, pinalinis, then, ano to, inano yung, inayos yung paglalagyan, sinimento, nilagyan na ng poste.
Yes. Opo.
Ito, lately lang, lalagay lang.
Okay po. So ngayon ay, ngayon po, agarang kumilos ang ating mahal na Mayor Isko Moreno Domagoso, no?
Dahil,
Ngayong gabi na to, papailawan na niya. Ano pong masasabi niyo po ngayon?
yes. Maraming maraming salamat dahil si Mayor Isko, pag sinabi niya, ginagawa niya. So, avid fan kami rito sa barangay namin, Barangay Barugo. Dati akong chairman dito.
Okay po. Anong mensahe niyo po sa ating mahal na Mayor Isko Moreno Domagoso, Nay?
Kahapon kasi nandun ako sa office niya eh.
Opo.
Nakausap ko yung sekretary niya, si Ma'am Weng. Gagawa na lang ako ng sulat dahil busy siya kahapon dahil may mga council meeting sila. So, gagawa na lang ako at pag nakausap ko si Mayor Isko, alam na niya kung anong problema ko.
Okay po. Anong mensahe niyo po sa kanya?
Good luck sa kanya, God bless. At higit sa lahat, mahal namin siya dahil lalo na yung mga senior, alaga niya sa insure.
Okay po.
Nung isang araw, maraming
Anong masasabi niyo po ngayon na dating ipinagkait sa inyo ng nakaraang administrasyon tapos ibinalik ngayon sa inyo ni Yorme? Anong masasabi niyo po doon?
malaking bagay po at saka nakakatuwa at saka pasalamat sa Diyos na binigyan si Mayor ng panibagong buhay para sa aming mga mahihirap.
Maraming maraming salamat po, Nay. God bless you po.
Opo. Salamat.